Welcome, Oostende.
Isang araw namasyal kami sa tabing dagat na halos magbiyahe pa kami ng isang oras bago namin marating ito.
Ayan na guys. Ayan ang dagat. Ganda roon
Ito ang lugar na ito ay tinatawag na Oostende.
natin. Bababa tayo.
Tara, let's go! Ipasyal ko kayo, samahan niyo kami.
Ang lawak ng dagat. Tabing dagat dito. At yung suot kong sapatos. Hindi pang ano. Wala akong baon na tsinelas. Mapasubo naman tayo nito.
At ayan, hinihintay niya ako. Mas nauna kasi siya, kasi ako video-video pa.
Ay, inaantay na ako. Buhangin nila dito ang maliliit. Pinong-pino. Ayan. The sand. Ulala. Ulala. Uy. The bike. If you don't know the bike and then you're running <laughs> at the end of the fietser.
Ik heb dat nog nooit niet gezien hier.
Yeah. Now you discover the world and the bird. We call that uwak. Is that uwak? <laughs>
Kraai.
Kai, huh? Uwak. Wow, nice. Yeah.
Ja, the other side, hè, van Oostende.
Yeah, we've been there, Himisa. Remember someone fishing alin there in the bridge, but here we don't discover here. Ah, cake. Ah, they're cute. Explore natin. Punta tayo doon sa unahan. Uwak.
Kan het niet op.
What then?
Mevrouw daar.
Ah. Oh, dat is moeilijk, ah. Uy.
Oei.
Yeah. It's moeilijk. Na ano siya.
Het zijn trappen, hè.
Yeah. Ah, the trapping is there.
She falling down. Ja.
Not far, yeah.
She falling down.
Yeah. Uy, hindi niya kayang akyatin.
Ayan lang mga guys. Ito yung Ostende. Bye.
Dat gaat ver, hè? Daar.
Yeah, ano far?
Pero mga guys, tatawid kami doon sa kabila at sasakay kami ng boat. At medyo malayo-layo pa yung lalakarin namin bago marating ang boat. Libre yun mga guys. Kasi para yun sa publiko. At ang ganda ng boat na yun mga guys. At lakarin pa namin papunta doon. At ito naman, nakasalubong namin ang mga estudyante. Meron sila yatang field trip. Sumakay din ito sa boat mga guys. Bago namin marating ang boat, tatawid pa kami ng tulay.
Uy, uy, uy.
Kaya ito nakasalubong namin mga estudyante.
Naglalaro sila sa dagat.
Kabababa lang nila ng boat mga guys. At lakad pa tayo kasi doon pa sa unahan. Talagang nataon lang na meron silang field trip kaya nakasalubong namin sila dito mga guys.
Yeah.
Ah, is dat weg?
Yeah. Boleh dia.
At ayun, natatanaw na natin ang tulay. Baybayin pa natin yung tulay na yan. At saka pipila tayo para sumakay ng boat mga guys.
Saan
Marami ding nag-aantay.
Umalis na yung boat. Susunod na lang na trip kami.
Mga estudyante, hindi pa rin ubos ang mga estudyante. Nandun pa rin sila nakapila mga guys.
Kasi andun na.
Ayan o.
Umalis na.
Saka yung boat, papaalis pa lang pero babalik yun kasi 5 minuto lang po, nandun na yan sila sa kabila. Tatawid lang, isang ikot lang, nandun na yan sila.
Babalik din yan agad.
Tapos babalik uli. Kukuha uli ng pasahero. Kaya kami, sa sunod na kaming biyahe, mag-aantay muna kami mga guys.
Doon kami galing, oh. Tumawid kami sa tulay. Yan dito, sasakay kami ng boat papunta doon sa kabila.
Ayan o, marami ding nag-aantay.
So big boat, dar. Ayan, marami pasahero mga bata.
Ayan o, nakapila din sila. Mga estudyante din yan nakapila.
Dami.
Ayan, kaya pipila muna kami mga guys.
Mga bata. Ayan, mag-antay tayo dito.
Mag-antay tayo.
Mga mag-aaral, sila ang nauna na sa pila kaya sila muna ang maunang umakyat.
Yeah.
Ayun na mga guys, nagsiakyatan na sila. Pero kami naabutan kami ng cut-off. Kaya sa sunod kaming trip, mag-antay muna kami ulit. Ayan, paalis na sila. Unti-unti nang papalayo.
At ito na aming hinihintay. Ito na aming sasakyan. Sasakay na kami dito mga guys. Pero siyempre, bababa muna mga pasahero. Ang mga pasahero ay mag-aaral din. Madami pa din sila, hindi pa maubos-ubos. Field trip kasi nila today. At ayan, palapit ng palapit. Iikot lang muna yan kasi ang pintuan nandun sa kabila. Kaya pumipwesto lang. Mag-antay lang po tayo. Ito na, ito na. Palapit ng palapit. Ayan na, bubuksan na ang pinto para bababa na ang mga pasahero at kami nang susunod na aakyat. At sa wakas, bumaba na silang lahat at kami na naman ang aakyat. Ayan, dito na kami sa taas. Hanap tayo ng pwesto, hanap tayo ng upuan. Ayan.
Ik wil naar hier. Oh my God. Andito na kami. And so this is, I can put my things. Dito na kami sa may boat.
Doon lang naman sa kabila ang punta namin. Kaya isang ikot lang, nandun na kami kaagad. Ayan, malapit na. Saglit lang ang biyahe namin, wala pang 5 minuto mga guys. Kasi tatawid lang naman kami sa kabila. At saka libre po ito. Thank you for watching mga guys.